Merry Christmas everyone! Welcome to my vlog! Merry Christmas ate!
Dashing through the snow in one horse open sleigh.
Merry Christmas! Come here.
All the fields we go, laughing all the way.
Merry Christmas! Magsalita!
Bells on bobtails ring, making spirits bright.
Merry Christmas! Lilin, magsalita! Merry Christmas!
What fun it is to ride and sing sleighing songs
Merry Christmas!
Merry Christmas!
tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Merry Christmas!
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Merry Christmas!
Hi, Christmas.
Jingle bells, jingle bells, jingle
Merry Christmas po sa inyo lahat!
Buti pa yung Christmas. Happy.
Merry Christmas po! Ayun guys, ngayon guys ay pupunta kami ng waltermart ni ate.
Buti.
Ayun, magbanding po kami ngayon kasi ano ayun ate, minsan lang sa sa isang taon.
Buti pa yung Christmas. Happy.
Ayan.
Oo.
Kaya pupunta kami ngayon sa punta ngayon waltermart po.
Buti pa yung Christmas. Happy.
Mm, waltermart. Ayun, first time po may waltermart na po kami dito sa Naic, Naic Cavite. Kaya sobra po talagang ano, Naic Sabang. Ayun, sobra po talagang ano, develop na po ang Naic mula nung sinabi ko noon sa inyo na ang Naic po talaga ay napakagandang lugar, develop na develop.
Mga inasal, malapit na.
Ayun, mayroon na rin pong bubuksan ng Mang Inasal.
Marami nang mabubusog niyan.
Kaya sobrang sobrang maganda na po. Malapit na po tayo sa ano, malapit na po tayo sa ano, waltermart. Ayan. Pasok na po tayo. Dito na po tayo sa waltermart. Ayan. Dito po tayo sa waltermart. Marami yata pang tao ang waltermart.
receive her King. Let
Ayan, papasok tayo. Ayan, nakita ko po ang aking kaibigan. Sa kapitbahay po namin dyan sa Dorotea. Kaya ang saya-saya, matagal na kaming hindi nagkita. Kaya ang ganda, ah, sobrang sarap sa feelings. Nakita ko sila. Wow, ang ganda din pala, no?
Ang bilis talaga ng Mister D I Y, oh.
<laughs> Mister D I Y.
Dito na naman kaagad. Nandito na naman kaagad.
Uh, mura lang yan dyan. Pasok tayo. Hmm, Merry Christmas, everyone! Bago pong ano dito sa Wal sa Naic, waltermart.
Ayan o. Laruan. Sobrang ganda po dito guys, oh. High-tech ang salamin nila. Mm. Mm. Ang ganda. Ayan, oh. Oh, nakasaya po yung anak ko. Ganda, ganda ng C R nila. Grabe. Sobrang ganda. Ang laki pa ng ano niya. C R pa lang, wapak. Oh. Mm. Ganda. Tapos, oh, magic, magic pa siya. Oh. Ito, ito, ito. Sensor. Oh, nagulat ako kanina nito. Oh. Oh. Oh, nagbibigay siya ng sabon. Napaka-ignorante ko talaga. Wow, sobrang ganda po talaga niya. Oh, yan si Linlin, oh. Wow. Yan, sobrang high-tech po niya talaga. Oh, ito po, oh. Oh. Yan, ito po yung napakagandang ano nila. Naku, para sa yung ano, yayamanin. Parang may naalala ko dito. Oh, ang ganda ng C R. Oo, Mother's Care. Yan, napakalawak, napakaganda. Yan, ang ganda ng ano ng Waltermart. Napakaganda naman ito. Kumain si Inday, nagutom. Ito yung gusto namin ngayon. Kumain kami ng masarap na pagkain. Hello. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Happy Merry Christmas, everyone! Merry Christmas!
Hindi nga, hindi nga pwede. Dalawa lang ang pwede dito.
Merry Christmas!
Dalawa nga lang pwede.
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Merry Christmas, Sheng! Merry Christmas sa inyo lahat. Merry Christmas po sa anak ko, Mercy Sargeles. Merry Christmas! <laughs> Merry Christmas! Merry Christmas, baby! Merry Christmas, Sheng! Merry Christmas sa anak ko. Merry Christmas sa kamag-anak ko. Sa lahat po. Sa inyo lahat. Merry Christmas. Guys, punta tayo dito sa loob. Ayan, kain na tayo, guys.
Kulang yung kutsara.
Kain na po tayo. O, hingi ka ng kutsara doon, isa.
Isang kutsara, isang tinidor.
Kain na po tayo. Manghang. Manganghang-hang-hang.
Ay, mag-pray muna tayo. Pray na. Nakabitbit na ako ng gamot sa mga sakit-sakit. Ayan, ito po yung ating ano, ito po yung pinunta ko ngayon dito. May juices sila, pero ibang brand, wala kami juice. Ayan. Kaya uwi na po kami.
Hindi ba na?
Hi, Ben. Ben, pugi!
Ayan talaga yun.
Hi guys, uwi na po kami. Ayun. Don't forget po to subscribe my YouTube channel, Pretzie, Pretzie T V, Pretzie T V.
Gala muna tayo, Trece kaya. Trece T V.
Please subscribe po sa aming YouTube channel.
Na, kita mo na. Na nakapunta ka na sa Trece kaya?
Merry Christmas and Happy New Year.
Sa
Ayan, uwian na. Nakapag-picture pa po ako sa aking pinsan na gwapo, si Pinsan Kemboy. Ayan. Yan po yung kasama namin si ang aking pinsan na gwapo. Ayan, ito yung aking pamilya. Ito yung sila ay happy, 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 happy Merry Christmas po daw sa inyong lahat. Merry Christmas everyone. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you for watching. Bye-bye po. Hello mga lalabs. Ayan, sa mga naghanap po ng trucking, mayroon po tayong trucking, resale cabin, trucking and services. Ayan, message na po sa akin. Ayan, ang aking pong truck ay nagbibiyahe po yan Luzon, Visayas, Mindanao. Pwede po kayong i-, pwede nyo po akong i-message. Ayan, ito po yung mga, kung may mga ipakarga po kayo, yung gamit sa opisina, yung catering, pwede nyo po kami i-P M. Ayan, ito po ang number ko, zero nine nine seven, six four three eight four two one. Kung ano yung nakikita nyo po sa, sa picture, yan po yung mga pinaghahakot namin. Yan po yun ang aming ano, naghahakot po kami dyan. At saka, ah, siguradong safe po ang inyong mga karga kasi po, kami po ay mayroon din po kaming L T F R B, mayroon din po kaming business permit, mayor's permit sa aming trucking. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po!